Alam mo ba yung
Ay, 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 babae!
Hey!
Ay, babae!
Hoy, babae! Hoy, babae!
Pwede mo ba kaming sabayan?
Hindi lang po.
Anong hindi? Ano?
Hindi lang po, hindi pa ako pwede. Hindi pa po ako pwede.
Ano hindi pwede? Ano?
Pre, tara pre, kasahin natin tara pre!
Hindi.
Tara pre!
Tulong! Tulong!
O bakit ngayon ka lang umuwi, ate? Umaga na.
Kailangan ko pang magpahinga.
Anak! Ayos ka lang ba? Anong nangyari? Talia! Ano to?
Nay, buntis ako, Nay. Hindi ko alam anong gagawin ko.
Pinaaral kita na mabuti? At ito lang ibibigay mo sa akin? Ha? Sagutin mo ako!
Hi, Queen!
Hi, Tal!
Kamusta ka na?
Okay lang, ikaw?
Okay lang. May sasabihin kasi ako.
Ano man yun?
Buntis kasi ako at hindi ko alam anong gagawin ko.
Buntis ka?
Oo.
Well, huwag kang mag-alala. May solusyon ako para sa iyo. Nandito lahat ng mga solusyon sa pagbubuntis mo.
Sige, salamat sa iyong tulong. Hello po? Ito po ba yung abortion center?
Good morning, miss. Yes, ito po yun. Kinakailangan po ninyo magpa-reserve ng araw bago po tayo magsimula.
Available po ba kayo ngayong linggo?
Opo, pwedeng-pwede. Handa ka na po ba sa ating operasyon, miss?
Kaya sa wakas, huwag sundin ang nasa puso mo. Sa halip, dapat mong sundin ang nasa isip mo. Dapat alamin mo ang iyong mga limitasyon at huwag madaling magtiwala sa mga tao. Humigit kumulang 600,000 na kababaihang Pilipino ang nagpapa-abort taon-taon. Minsan kasi, ginahasa ang babae at ayaw palakihin ang anak. Gayon din, marahil ay ayaw niyang malaman ng sinuman na siya ay buntis. Kaya, gusto niya ng maagang pagpapalaglag upang maitago ang kanyang pagbubuntis. Minsan, ang babae o ang kanyang pamilya ay walang pera para sa pagpapalaki ng isang anak o ang ama ay iniiwan ang buntis na ina at ayaw maging responsable sa pananalapi. Noong 2023, ang bilang ng mga biktima ng panggagahasa sa Pilipinas ay umabot sa humigit kumulang 8,400 na nagpapakita ng makabuluhang pagbaba mula sa pinakamataas na halaga noong 2022. Ang dami ng krimen sa bansa ay tumaas sa pangkalahatan noong 2023. Ayon sa Republic Act 8353 Article 266B, sa tuwing ang panggagahasa ay ginawa gamit ang isang nakamamatay na sandata o ng dalawa o higit pang mga tao, ang parusa ay habang buhay na pagkakakulong hanggang kamatayan.